Hello guys, good evening. Nandito tayo sa Subic, Cawag, Zambales. Ayan po mga guys. Hagabi na po dito. Kaya ayan, ipapakita ko lang po ang view dito sa may bundok ng Cawag. Ayan po mga guys. Ayan po, may mga ano po sila mga guys. Ang ganda ng mga bulaklak mga guys, oh. Kitang kita po kahit gabi na, oh. Medyo may mga ilaw lang po sa paligid. Yan po mga guys, yung ilaw. Yan po yung uh, paradise. Yan po ang sementeryo. Kukunti pa lang po yung mga ano ilaw. Ayan mga guys, nakikita po natin yung mga bulaklak. Puro puti po mga guys. Ano po yan mga guys? Bulaklak ng cogon. Kaya ganda pala ng mga ano. Ngayon lang din ako nakakita mga guys. Kaya na, inano ko na lang po. Pinapakita ko lang po yung mga bulaklak. Medyo may kagandahan din oh. Ganyan pala ang ano. Ngayon lang kasi ano, medyo maganda yung panahon, mahamog na parang umuulan na umiinit. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang ganda tingnan. Ah, ganyan pala. Oh, di ba? Ang galing. Yan mga guys, oh. Very beautiful. Yan, dito yan. Dito yan, dito lang po yan sa Cawag, Subic, Zambales. Pati doon sa taas mga guys, ay meron din po. Oh. Ayun. Oh, di ba? Dami. Ganda tingnan. Bukas si ano ko yan mga guys, tingnan ko rin po yan bukas kung anong nangyari. Ayan. Okay na mga guys, bye bye lang. Para lang may may upload ako. Maraming salamat po. I love you all mga guys. Bye bye!